Pagmamahal sa ating kapwa at saka sakripisyo. Minsan nasa-sacrifice din natin yung ating mga pamilya. Yung fulfillment na na-feel naman natin at the end of the day, pagod nga tayo, yung nagagawa natin sa ating kapwa, it's really fulfilling. At siguro yung isa pa, no, marami pa tayong pwedeng gawin sa gobyerno. As part of the civil service, tayo mga lingkod bayan, marami pa tayong pwedeng gawin, marami pa tayong pwedeng ma-improve. So yun yung challenge na pwedeng-pwede nating ma-address.